Eh, Brother Wendell, gusto ko sanang i-deliverance yung bahay ko dahil pinaduguan to. Ang tanong ko kasi, pwede ba kong i-deliverance to na yung ibang kasamahan ko dito sa bahay, lalo na yung asawa ko, eh, wala sa state of grace? Kasi hindi pa siya nakapagkumpisal, matagal na, at saka ang tagal nang nagpunta ng yung albularyo, tapos hindi pa rin niya na-renounce. Ako lang ang kasi ang nag-ano eh. Nagkumpisal na ako, nag communion, tapos nag-rosary. Kaya lang yung pagro-rosary ko kasi minsan ako lang mag-isa dahil minsan ako dito makapunta sa bahay dahil nandun ako sa kapatid ko na tinulungan ko yung negosyo niya doon sa Bohol. Pwede ba mag-deliverance ako na yung kasama ko dito, yung anak ko lang dalawa at saka yung kasambahay?
Kung sakali na ang bahay ay may mga barya sa haligi o kaya'y napaduguan, dapat ay una ang pari talaga mismo ang magsagawa ng break of consecration sa bahay at deliverance, pagkatapos i-bless niya, saka na yung may-ari.
Okay.
Pero mas mabuti talaga as part of preparation na yung buong pamilya bago yung isagawa kahit hindi exorcist na pare, kahit parish priest, pwede siyang mag-break sa consecration, mag-deliverance, at saka na yung blessing.
Mhm. Okay.
Pero kailangan talaga na yung mga miyembro ng pamilya ay makakumpisal, dahil ang kasalanan na naikumpisal ay di na yan makita ng demonyo.
Okay.
So, ibig sabihin, nasarado na ang pintuan at kung isagawa yung pag-blessing, pag-break ng consecration, yung pagsagawa ng deliverance sa buong bahay, halimbawa pag meron pang mga openings sa miyembro ng bahay, siya ang pwedeng ma-retaliate, no?
Okay. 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 Mm.
So, mas mabuti talaga na una, kung mga Barya inilagay sa haligi, ang instruction na niyan dapat hukayin bago ang
Mm.
deliverance area, bago ang break consecration. So, yun, kapatid.
Kung padugo lang, Brother Wendell, okay lang. Ano?
Ay, kung padugo, dapat pare din ang mag-break sa consecration.
Ah, okay. Okay.
At pagkatapos na na-break ang consecration, tapos deliverance and blessing sa pare, saka na yung may-ari.
Okay.
Pero dapat yung may-ari, lahat ng mga miyembro ay nakakumpisal.
Okay. Okay. Okay, maliwanag, Brother Wendell. Maraming maraming salamat po. Yun lang po.